A few moments later.
Yun, oh. Oh, what's up? So, punta tayo sa Chongs Chicken Inasal. Quick ride lang kasi tanghali na, nag-crave tayo sa inasal. So, ayun, oh. Mabilisan lang. Chinelas ride lang. Chinelas. <laughs> Ayan, takits tayo. Punta tayo doon ngayon. Tanghaling tapat to. Ayan. Sabak tayo sa init. Pero kaya natin to. Let's go! Yeah! Ayos. Punta tayo sa Chongs Chicken Inasal sa Fort Camarilla, sa may Cubao lang yan, sa may AFP. Bilis lang to. So ayun, punta tayo ngayon sa Chongs Chicken Inasal. Diyan lang yan sa may Fort Camarilla sa Cubao. Quick ride lang, chinelas ride lang tayo. Mga 15 minutes lang papunta dun. So, mabilis lang talaga. Nag-crave tayo sa inasal eh. So, bili tayo ng inasal sa bahay. Yun na yung tanghalian natin. Makita nyo, maliit lang siyang tindahan pero solid yung inasal nila doon, promise na. Nasa 100 pesos lang. So, tara. Balikan ko kayo pag malapit na ako doon. Pero, pakita ko rin sa inyo yung shortcut. Kanan tayo dito sa Kalayaan. Tas, dire-diretso na to. Tuloy-tuloy lang.
NANI?
Diba? May mga sumusulpot na motor, so talagang ingat lang. So ayan, pwede kang kumanan, pwedeng dumiretso, tapos sa kabila ka kumanan. Tayo, didiretso na tayo. Kasi traffic. Diba? Pag nag-Waze kayo doon, i-Waze nyo lang Chongs Inasal o Google Maps pwede. So ayan, kanan tayo dito sa Columbia. Medyo masikip lang. Tapos kaliwa tayo dito sa 15th up, oh, 15. Dire-diretso na yan kasi AFP na yan, tumbok. Ayan ulit, traffic. Tanghaling tapat na traffic. Balikan ko kayo ulit, sisingit-singit lang tayo dito.
Singit-singit lang tayo. Isa sa madaling daan din. Ito, di ba AFP na yung dulo niyan. Kung nakamotor ka o bike, pwede kang kumaliwa dito sa 2nd Camarilla. Ayan. Tapos, tutumbukin mo na kaagad yung Chongs Inasal. Ayan o. Chongs Inasal. Di ba? Oh, swerte oh, wala pang tao. 11 pa lang eh. Saglit lang yung biyahe ko, mga 15 minutes lang. So, yun oh. Try natin to.
Ano tawag tayo nila? O gusto ko pa kain? William. May baso kayo, te?
Dapat magkakamay ka pero nagtinidor ako.
Ano ba? Kinakain ko kanina umaga yun, ang daming kanin, kinakain ko. Meron pa nga doon sa loob eh. Hindi ko nilagay lahat, ang dami.
Grabe.
Kinakain ko rin kanina, ang dami. Umaga pa, bata-bata rin yun. Meron pa yun nasa timba man eh. Meron pang kanin yun.
Ming. Ming.
Pagagawa yun. Yun na lang yung ulo.